Rest day nga natin mga kaibigan sa trabaho, kaya habang nagre-relax tayo, nagbabasa tayo ng mga komento sa ating video. At isa nga yan sa ating nabasa mga kaibigan, no? Shout out nga pala sa lahat ng mga taga Bacolod. Diba ang content ko mga kaibigan, madalas sabihin ko four hundred twenty-six lang sahod ko kada araw sa aking trabaho. No, kaya nagkomento ang ating kaibigan from Bacolod. Sabi niya, five hundred thirteen pesos na daw ang minimum wage sa kanilang probinsya. Dito po sa Bicol is three hundred ninety-five lang ang minimum wage. Kaya ang sahod ko po na four hundred twenty-six ay above minimum na po yan mga kaibigan. Sana nga po ay maging pantay-pantay na ang mga pasahod sa Pinas. Ano, kasi ang value ng pera mga kaibigan, pare-parehas lang naman. Eh, ang pera dito sa Bicol, kung ilipat natin sa Bacolod, same lang din ang value mga kaibigan. Ano, ang bilihin na halos pare-parehas lang naman. Mahal ang bigas dito sa Bicol, mahal din ang bigas sa Bacolod. Kaya sana maging pantay-pantay na ang sahod sa buong Pinas mga kaibigan.